Nakakalungkot lang yung balita na dahil sa road rage, mayroon na namang isang ama ng tahanan na nakitilan ng buhay. Buti na lang na-aresto na yung suspect. At sana makamit ng pamilya yung hustisya. Paano nga ba makakaiwas sa road rage? I-share ko sa inyo yung mga ways kung paano makakaiwas dito sa gulo sa kalsada. Hindi ako expert. I-share ko lang itong mga tips based on my experience bilang road users. Una, magplano at umalis na maaga. Kasi kung late ka na, may tendency magmabilis ka sa kalsada. Kapag nalilate ka na, nawawala na sa focus. Ang nasa isip mo, kailangan mo makarating sa paroroonan mo na mabilis. So hindi mo napapansin, ang bilis na pala ng takbo mo. Nagka-cut off ka na pala ng ibang sasakyan, hindi ka na pala nagsisignal. Ayun, kung may makatapat kang mainit ang ulo, road rage na yon. So napaka-importanteng planuhin ang biyahe at umalis na maaga. Ito, importanteng tips din to. Magpatugtog ka ng paborito mong music or nakakapagpakalma na music, nakaka-relax na music. Kasi in that way, kalmado ka lang nagda-drive, chill lang, listening to your favorite music. Hindi mo na mapapansin yung mga matitigas yung ulo, hindi mo na mapapansin yung mga kamote drivers. So listen to your favorite music and relax. Next is mag-practice ng deep breathing. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Para makalma yung pakiramdam mo. Kung naiinis ka na, inhale, exhale. Kung traffic, inhale, exhale. At kung may mga pasaway kang kasabay, mga kamote drivers, take a deep breath lang. Huwag mo silang pansinin. Makakarating ka rin naman sa paroroonan mo kung hindi mo sila papansinin, di ba? So relax lang sa pagdadrive. Take a deep breath. Whew. Okay ba? Next is, kailangan lagi tayong nasa tamang lane. Kasi kung nasa tamang lane tayo, tayo ang may karapatan sa daan. Kikita natin yung mga nag-change lane, yung mga umaalis sa lane, kung makikita natin yung nagmamabilis sa harap natin o yung mga nagmamabagal. At kung nasa right lane tayo, maiiwasan nating maabala yung ibang mga drivers o yung mga katabi natin, yung nasa huli. So stay in the right lane. Ito, importanteng tips to. Iwasang makipag-eye contact.
Kasi minsan, pag galit na yung katabi natin, kapag tiningnan pa natin, kung mainit ang ulo niya o kung may baril, madalas nangyayari to. Uunahan tayo, hihinto siya, at ayun, lalabas sa sasakyan, susugod sa atin. Buti sana kung sigaw-sigaw lang. Kung suntok-suntok lang sa katawan ng sasakyan, okay lang. Pero kung may dala siyang bakal. Yung mga kamote drivers kasi or yung mga mayayabang na drivers, feeling nila nakakataas sila sa mga kasabay nila sa kalsada. So kapag nakipag-eye contact ka sa kanila na mainit ang ulo nila, ayun, gulo yan. So iwasan natin ang eye contact. Importante din to, lagi nating tandaan at huwag nating kakalimutan na gamitin yung signal light. Kung kakanan tayo or kakaliwa, change lane, or kung mag-overtake, kailangan natin gamitin yung signal light. Kasi kapag hindi natin ginamit yan, maaaring mabigla yung katabi natin, yung nasa likod, yung nasa kanan. Ayun, mag-cause ng road rage. Kasalanan mo. Medyo mahirap to pero pwede naman. Huwag mong personalin yung mga masasamang ugali nila. Minsan may makakasabay ka na mumurahin ka. Minsan magdi-dirty finger. Minsan may itatapon pa sa'yo kung ano-ano. Sisigawan ka. Don't take it personally. Hayaan mo lang sila. Huwag mo lang pansinin. Huwag kang tumingin sa kanila. Mapapagod din yan. Marami na ako na-experience na ganyan, di ko pinapansin. Ayun, napagod din. Importante din mga kabayan na panatilihin natin yung distansya. Yung tamang distansya sa mga sasakyan na nasa harap natin. Kasi kung masyado tayong dikit, paano kung biglang mag-emergency brake siya? Wala tayong chance para makapag-emergency brake ka agad. Ayun, masasagasaan natin yung likod. Marami ng beses nangyari yan sa mga kalsada. Huwag masyadong dikit. Dapat nating iwasan ang tailgating. Marami nang naging road rage dahil sa tailgating. Marami nang aksidente. Marami nang buhay ang nasawi dahil sa tailgating. Kaya nga kasama sa batas yan eh. At malaki ang penalty kapag nahuli ka nagti-tailgate. Next ay kailangan nating kontrolin ang ating emosyon. Huwag tayong masyadong pikon sa mga kamote drivers. Huwag kang papaapekto. Alalahanin natin na may pamilya tayong nag-aantay sa bahay natin, mga anak natin, si Mrs. Kung papaapekto tayo sa emosyon, nagiging cause yun ng road rage. Minsan kung hindi mo kontrolado yung emosyon mo, ikaw na mismo makikipag-away, makikipagsuntukan, sakitan. At minsan, May bakal. So take a deep breath palagi, isipin yung pamilya. Itong tip na to, napaka-importante rin to kasi marami rin nagiging cause ng away nito. Dapat gamitin ng tama ang pagbubusina. Yung tamang busina lang, beep beep ganun. Kasi karamihan sa mga kasabay natin sa kalsada, napipikon sila sa mga busina. Ako rin minsan, nararamdaman ko rin yun. Karamihan sa mga kamote drivers, kapag binusinahan mo, they take it personally. Hihintuan ka, aawayin ka, road rage na. Isa rin po ba kayo sa mga mahilig bumusina? Importante rin mga kabayan na be patient. Paalisin natin yung mga agresibong driver. Kapag nararamdaman natin na ginigitgit tayo, let's slow down. Iwasan natin sila. Pumunta tayo sa safe na lugar. Hayaan natin silang humarurot. Kasi I know, makakahanap din siya ng katapat soon, yung mga kamote drivers. Alalahanin natin na kapag may mga kamote drivers tayong kasabay, they don't care. Hari sila ng daan. So magpakumbaba na lang tayo, stay away from them and think about the families that are waiting for us back home. Next is, huminto tayo kung kinakailangan, kung merong safe sa side ng road na pwede tayong huminto sandali. Kung feeling natin masyado tayong stress, kung feeling natin umiinit na yung ulo natin, kung feeling natin inis na inis na tayo sa mga kamote drivers na kasabayan natin, go find a way na makahanap ng space sa daan, safe space kung pwede kang huminto sandali. Take a deep breath, inom ng water. At kung okay ka na, go back to the road and drive safe. Ito pa, kailangan nating maging mauunawain. Isipin na lang natin na baka may pinagdadaanan yung driver na kumakamote sa daan. Isipin na lang natin na may emergency, kaya ganun siya mag-drive. So tayo nakakaintindi, drive safe na lang, iwasan na lang natin sila. Ito, importante pa to. Kailangan pag magda-drive tayo, hindi tayo gutom, hindi tayo uhaw. Kailangan nakakain tayo, kailangan hydrated tayo. Kasi minsan kapag gutom tayo, emotionally hindi natin kayang makontrol. So ang tendency, madali tayo magalit. Kapag may road rage, ayun, away-away na. Next na tip is, iwasan na lang natin makipag-away. Kung yung kasabay natin kamote driver, mainit na yung ulo, bumaba na, naghahamon na ng away, Pakumbaba na lang, iwasan na lang. Kung makakausap mo siya, humingi ka na lang pasensya, "Boss, pasensya na po." Kasi kung minsan kapag nakita ng mainit na ulong driver na mapagkumbaba ka lang, polite ka, minsan mahihimasmasan din yan eh. Tatalikod na lang yan, aalis. Pero kung mainit din ang ulo mo, sasabayan mo yung init ng ulo niya, ayun, bakbakan na yan. Next na tip ay we always have to stay positive. Positive in the sense na dapat kalmado lang tayo palagi. At isipin natin na ang pagiging mainitin ng ulo ay walang maidudulot na mabuti. At isipin din natin bilang positive na person na ang galit ay walang maidudulot na mabuti. Next na tip is magpakita tayo bilang mabuting halimbawa. Ipakita natin na mayroon tayong mabuting asal, kalmado lang, hindi palaaway, pakumbaba, para maging positive influence din tayo sa iba. Lastly, kung napapansin mong madalas mainitan ng ulo mo, madalas ka napapaaway, madalas ang ikli lang ng pasensya mo, kung napapansin mong madali kang magalit palagi, I would advise that we seek professional help. Baka kailangan nating mag-undergo ng therapy for anger management. Maaari ring maayos yung galit natin sa kalsada kapag magkaroon tayo ng mga sessions sa professional na psychologist or therapist. At ang pinaka-importanting tips, mga kababayan, is pray. Manalangin tayo. Always pray to God na sana ay i-guide nila tayo sa pagdadrive at i-guide din yung ibang mga motorista para safe lahat at para maiwasan yung galit, road rage. Kapag nagpi-pray tayo, we lift up ourselves to the Lord. So uplifted ka spiritually and psychologically. Alam mo that God is with you, God will guide you sa travel mo sa kalsada. At napakaganda sa pakiramdam once na nagdasal ka pag magta-travel sa kalsada. So maiiwasan yung init ng ulo o inis. At eto mga kaibigan, alam naman natin na napakarami ng balita, mga video sa Facebook o ibang mga social media platforms, sa mga news organizations. Ang dami nang nangyaring violence, death, physical na abuso dahil lang sa road rage. Few minutes or few seconds na nainis ka, At ang resulta, road rage, ang laking abala, at minsan, it can cause death. It can cause imprisonment. It can cause you to lose your loved ones. Minsan, pag nahuli ka ng pulis, you will lose everything. You will lose your job. You will lose the respect. You will lose your family. You will lose your friends. Dahil lang sa road rage. So again, mga kababayan, always remember to be responsible when you are on the road. Bigayan lang, respeto sa isa't isa sa mga kapwa natin drivers. Pakumbaba, iwasan ang init ng ulo, and lift everything up to the Lord. Pray to be guided and pray to be safe. Thank you guys, and I'll see you again. Please subscribe, like, and hit the notification bell para updated kayo sa mga new videos ko. God bless everyone and thank you for watching. Bye!